Bakit may galit sa iyo kahit naman wala kang ginagawang masama sa iba? Bakit merong taong ayaw sa atin ngayong wala naman tayong kasalanan sa kanila? Ito po ang tandaan niyo. Kung wala kang kaaway, ibig sabihin, hindi ka pa ganon kahalaga. Kung walang natatakot sa iyo, ibig sabihin, hindi ka malakas at wala kang kapangyarihan. Amen? Kung hindi ka pinagchichismisan ng iba, ibig sabihin, hindi ka bukod tangi. Kung pinagchichismisan ka, ang ibig sabihin, gwapo ka at maganda ka kaysa sa kanila. Kung may nagbabato sa iyo, ibig sabihin, mabunga ang buhay mo. Kung may nagsasamantala sa iyo, ibig sabihin, may kayamanan ka. Kung may nagbababa sa iyo, ibig sabihin, umaangat ka sa buhay. Kung may nagsasantabi sa iyo, ibig sabihin, natatakot sila sa iyo. Kung sinisiraan ka ng iba, ibig sabihin, sikat ka. Kung minamaliit ka ng iba, ibig sabihin, nasasapawan mo sila. Hindi ka sisiraan ng isang tao kung sira ka na. Sinisiraan ka ng iba dahil may mabuti kang ginagawa. Kapag hinahanapan ka ng mali ng iba, ito ay dahil may tama kang ginagawa. Bakit may galit sa iyo kahit wala ka namang masamang ginagawa? Ito ay dahil may masama sa kanilang isip at puso. Kasi kung mabuti ang nasa isip at puso ng iba, ang makikita nila sa kanilang kapaligiran, sa lahat ng kanilang nakakasalamuha, ay mabuti. Kung mabuti lang ang laman ng ating mga isip at puso, makikita din natin ang grasya, ang milagro ng Diyos na nangyayari araw-araw sa ating buhay. Remember that, my dear friends. You can never experience the grace and the miracle of God if you have a negative mind and if you have negativities or evil in your heart. Bakit kaya ang nakikita palagi ng mga Pariseo, mga nakakatandang Hudyo, sa ginagawa ni Jesus ay masama? Ngayon, siya na nga ang tumutulong, siya na nga gumagawa ng mabuti, pero bakit palaging galit sila sa kanya? Gusto pa nga nilang patayin ang ating Panginoon. Dahil ba lumalabag ang ating Panginoon sa batas na galing daw sa Diyos? Maaari, pero may mas malalim pang dahilan kaysa doon. Galit sila kay Jesus Dahil puno ng masama ang kanilang isip at puso. Nakikita nila na threat kasi ang Panginoon sa kanila. May pride ang mga Pariseo. Ayaw nilang nasasapawan sila. Hindi nila matanggap kasi ng isang simpleng karpentero nanggaling sa isang baryo ng Nazaret ay may kapangyarihan magpagaling, ay napakagaling na magsalita at magturo sa mga tao na siya lang ang gusto nilang pinakikinggan. Natatakot ang mga Pariseo sa kanya kasi nakakagawa siya ng himala at ng milagro. Mga kapatid, napakahalaga pong suriin natin ang ating mga isip at ang ating mga